Eveline? You, you eat. Yun, may pizza. May pizza. May binili na pizza. kunin ko. Sige lang. Uy, isang buo. Wow. Isang buo. Isang buo. Isang buo na pizza. Sarap. Tignan natin. Kuli, kuli. Eat, eat, Eveline. You eat. You eat? You eat, mm. you eat pizza? Oo. Uh, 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 you. Ha? Oh, you eat mm. pizza. Mm. Tap and then dance. Dance? <laughs> you dance eat pizza. You dance eat <laughs> pizza. Hey. Kukunin na kita pizza. Afford ko na magbili ng pizza. Afford ko na. Ayan mo, afford ko. Pizza hot pa yan. Pizza hot, oh. Pizza hot pa yan. Hmm afford ko yan, no? Hmm, waksan natin, waksan natin. Tiga lang, kinakabahan ako, eh. Baka, baka, maraming laman to, ba? Open natin. Open natin. Ah! Sakit lang, sakit lang. Hadi, Hmm. Hadi, hilo. Hilo. Hilo? Ah, hilo. Hilo marahin. Open natin. Dun! Ay! Hindi! Ano to? Pizza! Pizza! Pizza na ng... nangalati! Nangalati ang pizza na nangalati! Pizza pa kayo! Nangalati Masen nang nang dengarlah tem. sepeda Hap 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 jiwa. Inti jiwa di takon. Bas jiwa hap hap hap.